Magandang araw, mga kawika. Ngayon itatalakayin natin ang kasaysayan ng nobela sa Pilipinas. Ito ay para sa Filipino 116. Ano-ano nga ba ang mga inaasahan sa pagkatuto para sa araw na ito? Una, naisasalaysay ang kasaysayan ng nobela. Ikalawa, naipaliliwanag ang katuturan, katangian, sangkap at bahagi ng nobela. Panoorin natin ang video upang malaman natin ano-ano nga ba ang mga sangkap ng nobela, ano nga ba ang kahulugan ng nobela. Panoorin natin ang video.
Para sa aralin natin sa araw na ito, ating tatalakayin ang kahulugan ng nobela at ang mga sangkap nito. Ang nobela ay isang mahabang salaysay na nahahati sa mga kabanata, maraming tagpuan, maraming tunggalian, at masalimuot ang mga pangyayari. Isang mahabang kathang pampanitikan na naglalahad ng mga pangyayari na pinaghabi-habi sa isang mahusay na pagbabalangkas na ang pinakapangunahing sangkap ay ang pagkakalabas ng hangarin ng bayani at ang hangarin ng katunggali sa kabila. Isang makasining na pagsasalaysay ng maraming pangyayaring magkasunod at magkakaugnay. Ang mga pangyayaring ito ay may kanya-kanyang tungkuling ginagampanan sa pagbuo ng isang matibay at kawili-wiling balangkas na siyang pinakabuod ng nobela. Ang nobela ay madalas na sumasalamin sa mga isyu sa lipunan. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang mga sangkap ng nobela. Una ay ang tagpuan. Ito ay ang lugar at panahon ng mga pinangyarihan. Pangalawa, tauhan. Nagpapagalaw at nagbibigay buhay sa nobela. Pangatlo, banghay. Tumutukoy ito sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa nobela. Pang-apat, pananaw. Panauhang ginagamit ng may akda. Mayroon tayong tatlong panauhan. Unang panauhan, ito ay natutukoy kapag kasali ang may akda sa kwento.
Pangalawang panauhan, ang may akda ay nakikipag-usap. Sa pangatlong panauhan, ito ay batay sa nakikita o obserbasyon ng may akda. Para sa panlimang sangkap ng nobela, tema. Ito ay ang paksang diwang binibigyang diin sa nobela. Pang-anim, damdamin. Ito ang nagbibigay kulay sa mga pangyayari sa nobela. Pangpito, pamamaraan. Tumutukoy ito sa estilo ng manunulat. Pangwalo, pananalita. Ito ay tumutukoy sa dialogong ginagamit sa nobela. Pangsyam, simbolismo. Nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa tao, bagay, at pangyayarihan. Narito ang ilang halimbawa ng mga nobela. Mga Katulong sa Bahay ni Vay Trong Pung na isinalin sa Filipino ni Florentino A. Inigo. Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Dr. Jose Rizal. Sana may natutunan ka sa aralin natin sa araw na ito. Tandaan, pandemya ay di hadlang sa pagkatuto at paglinang. Sikap at tiyaga ang kailangan upang pangarap mo ay iyong makamtan.
Ayan, maraming salamat sa video lesson na ito ni Teacher Cel. Ayan ha, ang video ito ay pagmamayari ni Teacher Cel. Maraming salamat, Teacher Cel. Ngayon naman ay talakayin na natin ano nga ba ang kahulugan ng nobela. Ang katagang nobela ay buhat sa salitang Kastila na nobelia na binaybay sa Tagalog at pinanatili ayon na rin sa dikta ng kasaysayan. Isang masining na pagsasalaysay ng maraming magkakasunod at magkakaugnay na pangyayari. Ang mga pangyayaring ito ay may kanya-kanyang tungkuling ginagampanan sa pagbuo ng isang matibay at kawili-wiling balangkas na siyang pinakabuod ng nobela. Binanggit ang nobela ay nahati sa kabanata. At dahil nga ito ay nahati sa kabanata, ito ay maraming tagpuan, ito ay may maraming tauhan, at merong maraming suliranin.
At dahil nga sa nobela, maaring ito ay hindi maaaring matapos sa isang upuan lamang at maglalaan ka ng maraming panahon o oras para sa pagbabasa nito para matapos mo ang nobela. Ang nobela ay maaaring ito ay kumakatawan sa mga pang-araw-araw na buhay o pangyayari sa buhay ng mga Pilipino. Ito yung mga karaniwang nangyayari sa buhay. Yung mga pinapaksa nito ay halos sa pangkaraniwang tao o mga pangyayari sa buhay ng isang tao. Okay, meron tayong limang maikling kasaysayan ng nobela. Una ay panahon ng Kastila, ikalawa ay panahon ng Amerikano, ikatlo ay panahon ng Hapon, ikaapat ay panahon ng Republika at ikalima, bagong lipunan o yung panahon natin ngayon sa kasalukuyan. Unahin natin sa panahon ng Kastila. Nagsimula ang nobela sa panahong ito. Karaniwang paksa ay tungkol sa relihiyon, kabutihang asal, nasyonalismo, reforma, o pagbabago. Sa panahon ng Kastila, ang paksa lagi ng nobela ay tungkol sa relihiyon. Siyempre, upang maipakalat, upang lalo pang lumawak ang relihiyong Kristyanismo o Katolisismo. Ang nobela rin ay kadalasang pumapaksa sa kabutihang asal na dapat taglayin ng mga Pilipino sa panahon ng Kastila. Ang nobela sa panahon ng Kastila may mga propagandista tulad ni Rizal, Marcelo H. Del Pilar, Graciano Lopez Jaena, Antonio Luna. Meron silang mga akda o nobela na sinulat sa panahon ng Kastila na laban naman sa mga Kastila. Reforma at pagbabago. Katulad nga ng mga binanggit, yung mga propagandista na binanggit ko kanina sa pamumuno o pangunguna ni Dr. Jose Rizal, ang layunin nila ay tayo ay makalaya. Nais nila ng reforma o pagbabago. Uri ng nobela sa panahon ng Kastila. Meron tayong nobelang panrelihiyon at nobelang mapanghimagsik. Ang nobelang panrelihiyon ay binubuo o nagbibigay diin sa kabutihang aral. Tulad halimbawa ng Doktrina Kristiyana noong 1593 ni na Padre Juan de Plasencia at Domingo Nieva, Urbana at Felisa ni Padre Modesto, Barlaan at Josaphat ni Padre de Borja. Sa nobelang mapanghimagsik naman, ito ay panahon ng propaganda. Ang tema ay tungkol sa paghihimagsik. Halimbawa nito ang Bandido sa Pilipinas ni Graciano Lopez Jaena at Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Dr. Jose P. Rizal.
Ayan, at yung nobelang panrelihiyon ay tumutukoy mismo sa relihiyon. Kaya may Doktrina Kristiyana tayo ni Padre Juan de Plasencia at Padre Domingo Nieva, at gayon din naman yung Urbana at Felisa ni Padre Modesto de Castro. Gayon din ang Barlaan at Josaphat ni Padre de Borja. Sa nobelang mapanghimagsik naman, talagang layunin niya ay magkaroon ng pagbabago at reforma. Kaya sinulat ito ni Graciano Lopez Jaena, yung Bandido sa Pilipinas, Noli at El Pili naman ni Jose Rizal ay upang imulat tayo para magkaroon ng himagsikan o rebolusyon. Sa panahon naman ng Amerikano, nahahati sa tatlong panahon ang kasaysayan ng nobela sa panahong ito. Yun, nahahati sa tatlong panahon. Sa kasaysayan ng nobela sa panahon ng mga Amerikano, una ay panahon ng Aklatang Bayan, ikalawa ay panahon ng Ilaw at Panitik, ikatlo ay panahon ng malasariling panahon o pamahalaan. Sa panahon ng Aklatang Bayan, nung 19 hanggang 1921, naging maunlad ang nobelang tumatalakay sa pag-ibig, paghihimagsik, buhay lalawigan at karanasan. Halimbawa nito ay Unang Bulaklak ni Valeriano H. Peña at ikalawa ay ang Salawahang Pag-ibig ni Lope K. Santos. Yan, sa panahon ng Aklatang Bayan, syempre, ang pinakapaksa niyan ay pag-ibig, paghihimagsik, buhay lalawigan at karanasan. Pero sa panahon naman ng Ilaw at Panitik, pag sinabing panitik, pagsulat. Ito ay nangyari noong 1922 hanggang 1934, hindi naging maunlad ang nobela. Ang halimbawa nito ay Magmamani ni Teofilo Sauco. Sa panahon ng Ilaw at Panitik, hindi raw naging maunlad ang nobela. Kasi sa panahon na ito, maraming mga akda o maraming mga nobela ang sinunog. Ang sinunog sa bandang Maynila kasi nga ang alam nila yung mga nobelang ito ay hindi naman papakinabangan ng mga susunod na salinlahi, kaya sinunog nila yung mga tinuturing nilang walang kwentang nobela o walang kwentang mga akda. Sa panahon ng malasariling pamahalaan, ito ay nangyari noong 1934, 1942, bumaba ang uri ng nobela. Ibig sabihin ng panahon na ito ay ilan na lamang ang mga nagsusulat ng nobela sa Tagalog. Kaya bumaba yung mga sinusulat natin na uri, yung pinakauri ng nobela.
Sa panahon naman ng Republika, ito ay nangyari noong 1946 hanggang 1972. Mga nobela sa panahong ito, Sa Mga Kuko ng Liwanag ni Edgardo M. Reyes, Dekada si Sitenta ni Luwalhati Bautista, Luha ng Buwaya at Ibong Mandaragit ni Amado B. Hernandez. Ayan, si Amado B. Hernandez ay ang ama ng ating manggagawang Pilipino. Kasi ang lagi niyang mga paksa sa kanyang nobela o yung pagsulat na ginagawa niya ay tungkol sa mga manggagawang Pilipino. Si Amado B. Hernandez. Sa panahon naman ng Hapon, ito ay nangyari noong 1942 hanggang 1945. Sa 3 taon na pananakop ng mga panahon, sumigla ang panitikang Pilipino sa panahong ito dahil pinagbawal ng mga Hapones na gumamit ng wikang Ingles sa pagsulat at gayon din naman sa pagsasalita. Bawal kang magbasa ng mga akda na patungkol sa Amerika at bawal kang magbasa o magsalita ng wikang Ingles. Gayon din, bawal ka ring magbasa ng iba't ibang panitikan na nasusulat sa wikang Ingles. Meron tayong tatlong mga nobela sa panahong ito. Tatlong Maria ni Jose Esperanza Cruz, Sa Mundo ng Pangarap ni Herbancio Santiago, Sa Pula sa Puti ni Francisco Soc Rodrigo. Makikita natin sa panahon ng Hapon ay talagang ito yung tinaguriang gintong panahon ng panitikang Pilipino kasi nga maraming mga manunulat sa wikang Ingles ang lumipat sa pagsulat sa Filipino or sa Tagalog kasi pinagbawal nga ng mga Hapon na ikaw ay magsalita, magsulat, magbasa na patungkol sa Amerika o magsalita ng wikang Ingles. Bagong Lipunan. Nagsimula yan noong 1972 hanggang sa taong kasalukuyan. Siyempre sa Bagong Lipunan, nung tayo ay nakalaya na, pero sa panahong ito, nagsimula ang martial law nung dineklara ng ating Pangulong Ferdinand Marcos ang martial law. Kaya sa panahong ito, maaaring limitado lang din ang mga nobelang sinusulat. Bawal kasing magsulat ng nobela na laban sa pamahalaan ni Pangulong Marcos. Bawal kang magsulat ng anumang laban sa pamahalaan ng panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ano-ano nga ba yung mga nobela sa panahong ito? Ginto ang Kayumangging Lupa ni Dominador Mirasol, Maling Pook, Maling Panahon, Dito, Ngayon ni Luwalhati Bautista. Kaya alam naman natin si Luwalhati Bautista, napaka-dekalibreng nobelistang Pilipino. Mamaya sa ating dulog, sa ating panunuring pampanitikan sa nobela, malalaman natin ano nga ba ang nangyari, kung bakit nga ba sinulat ni Luwalhati Bautista ang Gapo. Sunod ay ang pag-unlad ng nobelang Pilipino. Ang pag-unlad ng nobela ay nakabigkis sa layunin ng pagbabago sa lipunang Pilipino. Ang huling bahagi ng ika-19 na siglo ay ang pag-unlad ng nobelang Pilipino. Sa pag-unlad ng nobelang Pilipino ay masasabi natin na ang nobela talagang ito, ang layunin niya ay magkaroon ng pagbabago sa lipunang ginagalawan ng mga Pilipino. At syempre nangyari ito sa huling bahagi na ng ika-19 na siglo sa panahon ng martial law. Panahon na dapat ay mabago ang uri ng pamamalakad sa ating pamahalaan noon, sa panahon ng martial law na talagang wala tayong kalayaan, wala tayong freedom of speech, freedom of the press, and freedom of expression. Uri naman ng nobela. Meron tayong nobela ng tauhan na nakatuon sa pangangailangan, kalagayan at hangarin ng pangunahing tauhan. Ang halimbawa nito ay Nene at Neneng ni Valeriano H. Peña. Siyempre, sa nobela ng tauhan, ang pinapalitaw natin dito na makabuluhan ay ang mga tauhan. Kung ano yung nangyari sa mga tauhan. Yun yung nangingibabaw sa uri nito. Ikalawa, sa nobelang historical, nakasentro sa mga pangyayaring may kinalaman sa kasaysayan. Sa nobelang historical naman, ang pinaka-focus naman niya yung kasaysayan ng bansa, yung pinaka-mahalagang pangyayari sa bansa. Ang halimbawa dito ay Ang Singsing ng Dalagang Marmol ni Isabelo de los Reyes. Siyempre, merong nakapaloob na mahalagang kasaysayan dyan sa nobelang iyan. Ikatlo ay ang nobelang maromansa o nobelang romansa o pag-ibig, nakatuon sa pag-iibigan. Ang halimbawa dito ay ang Pinaglahuan ni Faustino Aguilar. Siyempre sa nobelang maromansa, tungkol sa pag-iibigan niya ng dalawang pangunahing tauhan sa nobela. Ikaapat ay nobela ng pagbabago. Naglalayong magtaguyod ng pagbabago sa lipunan at pamahalaan. Ang halimbawa dito ay ang Canal de la Reina ni Liwayway A. Arceo. Sa nobela ng pagbabago, syempre yung pagbabago na dapat ay mangyari sa lipunan o sa lipunang ating ginagalawan at pagbabago na rin sa pamahalaan. Meron tayong katangian ng nobela.
Una, maliwanag at maayos na pagsulat ng mga tagpo at kaisipan. Dapat yung mga tagpuan, yung kaisipan, or yung pinaka nangingibabaw na kaisipan ay malinaw na malinaw. Sunod ay malikhain at maguni-guni ang paglalahad. Bagamat ang nobela, pwede siyang maging fiction at di-fiction. Kung ito ay fiction, hango ito sa mga malikhaing guni-guni, imahinasyon. Pero pag di-fiction, ito ay batay sa makatotohanan na pangyayari sa buhay. Ikatlo, pumupuna ng lahat ng larangan ng buhay. Ang nobela rin kasi ay maaaring refleksyon ng pamumuhay o ng mga uri ng pamumuhay ng mga Pilipino noon, yung kanilang pang-araw-araw na gawain o pamumuhay. Ikaapat, pumupukaw ng damdamin ng mambabasa. Ang layunin niya talaga ay humikayat, mapahikayat tayo maniwala, at syempre makuha ang ating interes. Ang nobela ay binubuo ng 20,000 hanggang 40,000 na mga salita. Kaya hindi siya matuturing na nobela kapag kulang siya ng 20,000 words o salita. Pero ang pinakamahaba nito ay hanggang 4,000 mga salita lamang. Maraming mga ligaw na tagpo at kaganapan. Siyempre, ito ay nobela, maraming kawing-kawing na mga pangyayari na nakapaloob dito, ng salasalabat na mga pangyayari sa buhay ng mga tauhan, mga pangunahin at mga di pangunahing tauhan, o yung mga bida at mga kontrabida. Kailangang isaalang-alang ang ukol sa kaasalan. Dahil sa pagbabasa ng nobela, ang pinakalayunin niyan ay mag-iwan ng kakintalan, mag-iwan ng kagandahang asal, mag-iwan ng aral na magagamit ng mga Pilipino sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Sunod ay ang balangkas ng mga pangyayari ay tumutukoy sa kaisahang nais mangyari. Siyempre, meron tayong mga balangkas, meron tayong mga bahagi or sangkap ng nobela na dapat talaga nating makita sa pinakakabuuan o nilalaman nito. Kung ano yung kaisahan ng gusto mangyari sa nobela ay dapat ay makita ng malinaw or malinaw yung pagkakasalaysay dito. Sangkap ng nobela. Meron tayong tagpuan, tumutukoy sa lugar at panahon ng pinangyarihan. Meron tayong tauhan, nagbibigay buhay sa nobela, meron siyang bida at kontrabida, protagonista, antagonista, tauhang bilog o tauhang lapad. Sa banghay naman, tumutukoy ito sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa nobela. Sa banghay, meron tayong panimula, saglit na kasiglahan, tumitinding galaw, kasukdulan, kakalasan at wakas. Sa tema naman, paksang diwang binibigyang diin sa akda.
Siyempre, yung pinakapaksa, yung pinakakaisipan ng nobela. Sa damdamin, ito ang nagbibigay kulay sa mga pangyayari. Kasi sa damdamin, ito yung nangingibabaw na tono, ito yung mga nangingibabaw na damdamin sa nobela. Sa pananalita naman, dialogo ang ginagamit sa nobela. Kaya sa nobela, huwag tayong magtaka na meron tayong mga dialogo o yung mga salitaan or dialogue, direct and indirect quotation na nakapaloob dito kasi nga nandito yung mga diskurso, nandito yung mga dialogue ng mga tauhan sa nobela. Simbolismo, nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa tao, bagay at pangyayari or pinangyarihan dun sa nobela. Sa simbolismo, may mga bagay dyan na kumakatawan kung ano ba yung nais ipahiwatig sa nobela. Pamamaraan, estilo ng manunulat. Siyempre, ang bawat manunulat or may akda ng nobela ay may kanya-kanyang estilo na ginagamit sa pagsulat. Pananaw, panauhang ginamit ng may akda, may tatlong uri nito. Sa pananaw ay merong tatlong uri. Ano? Meron tayong unang panauhan, ito ay natutukoy kapag kasali ang sumulat sa akda. Pag sinabing kasali ang may akda doon sa nobela, maaaring tunay na buhay niya ang inilalahad niya sa nobela, kaya unang panauhan, person point of view. Sa ikalawang panauhan naman, ang may akda ay nakikipag-usap. Bibihira ang ikalawang panauhan na ang may akda ay nakikipag-usap. Ikatlong panauhan, third person point of view. Batay ito sa obserbasyon at nakikita ng may akda. Kung ikatlong panauhan, hindi niya buhay ang kanyang inilalahad sa nobela, kundi buhay ng ibang tao. Mga natatanging nobelang Pilipino. Canal de la Reina, ni Liwayway R. Arceo, Mga Ibong Mandaragit ni Amado B. Hernandez, Madaling Araw ni Inigo Ed Regalado, Banaag at Sikat ni Lope K. Santos, Lalaki sa Dilim ni Benjamin M. Pascual. Ito yung mga natatanging nobela na kapag sinaliksik nyo at kapag sinuri ninyo ay masasabi natin lahat ng sangkap ng nobela ay nakapaloob dito. Ito yung pinakasikat na nobela sa nobelang Pilipino, sa nobela sa Pilipinas. Sumunod pa sa Mga Kuko ng Liwanag ni Edgardo M. Reyes, Dugo sa Bukang Liwayway ni Rogelio R. Sicat, Pinaglahuan ni Faustino Aguilar, Magandang Paang Daigdig ni Lazaro Francisco. Makikita natin sa panahon ng Kastila hanggang sa panahon ng Republika, panahon ng kasalukuyang panahon, ay masasabi natin na maraming mga nobela ang nakilala at tumanyag na merong iba't ibang uri ng nobela, nobela ng pag-ibig, ng nobela ukol sa relihiyon, maromansa, nobela na patungkol sa reforma. Ang daming mga uri ng nobela ang sumikat dyan sa bawat panahon. Okay, mag-iiwan ako ng isang pagbubulay-bulay, ating pagbulay-bulayan. Ang buhay ay kahawig ng isang nobela ng mas madalas kaysa sa mga nobela na kahawig ng buhay. Ito ay mula kay George Buhangin. Para sa inyong individual na gawain, una, bumuo ng timeline na ukol sa kasaysayan ng nobela sa Pilipinas. Magsaliksik para meron kayong mga tiyak na petsa o panahon para sa inyong pagsulat o pagbuo ng timeline. Ikalawa, itala ang mga mahalagang pangyayari sa bawat panahon. Ikatlo, maging malikhain sa pagbuo nito. Yan, kayo ay gagawa ng timeline ng kasaysayan ng nobela sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, kawika. Paalam.